Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Bago tayo magsimula, inaanyayahan ko ang bawat isa na manahimik sandali at ituon ang puso at isipan sa Panginoon. Sa mga sandaling ito, alalahanin natin ang Kanyang kabutihan at ang lahat ng biyayang ating natanggap sa buong araw. Sa ating panalangin, ating ihandog ang pasasalamat, kahilingan at pagtitiwala sa Kanyang banal na kalooban. Tayo'y magkaisa sa taimtim na pananalangin. Aming Diyos na banal, Diyos ng kapayapaan, katahimikan, at walang hanggang pag-ibig. Lumalapit po ako sa inyong presensya ngayon ng may kababaang loob at buong katapatan, buong puso ko pong inaamin sa iyo, Ama, na ako'y pagod na. Pagod ang katawan ko sa walang humpay na gawain. Pagod ang isip ko na paulit-ulit na pag-aalala. At higit sa lahat, pagod ang puso ko sa pakikipaglaban sa mga bagay na tila hindi ko na kayang dalhin pa. Sa bawat araw na lumilipas, parang mas bumibigat ang pasan. Sa bawat umagang bumubungad, mas dumarami ang iniisip at inaalala. May mga gabi na kahit pagod na pagod na ako, hindi pa rin ako matahimik. Ang mga tanong sa isip ko'y walang kasagutan. May mga panahon din na tila ako'y tumatakbo sa isang karerang walang katapusan. Pilit na nagpapatatag kahit halos wala ng lakas. Nagpapanggap na kaya pa, kahit ang totoo'y gusto ko na lamang huminto at huminga. Ngunit ngayon, Panginoon, sa iyong harapan, hindi ko na kailangang magpanggap. Hindi ko kailangang maging matatag sa panlabas. Hindi ko kailangang itago ang aking pagod, sapagkat Ikaw ang Diyos na nakakakita sa kaloob-looban ng aking puso.
Ikaw ang Diyos na nakababatid ng tunay kong kalagayan. Kahit hindi ko sabihin, kaya't sa mga sandaling ito, ako'y nalulugod at buong pagpapakumbabang ibinibigay sa iyo ang aking pagod, pisikal, emosyonal, mental, at espiritual. O Diyos, Ikaw na nagbibigay ng pahinga sa mga napapagal, yakapin mo po ako sa iyong mga bisig. Bigyan mo ako ng isang uri ng kapahingahan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapahingahang hindi lamang nagpapalakas sa katawan, kundi nagpapagaling sa puso at nagpapatahimik sa kaluluwa. Palambutin mo ang mga bahagi ng puso kong tumigas dahil sa kabiguan. Palitan mo ng kapayapaan ang mga kirot na matagal ko nang kinikimkim. At sa katahimikan ng aking panalangin ngayon, hayaan mong marinig ko ang iyong tinig na nagsasabing, "Anak, sapat na ako. Pahinga ka muna sa akin." Turuan mo akong tumigil sandali, hindi dahil sumusuko ako, kundi dahil tinatanggap kong hindi ko kaya ang lahat. Turuan mo akong huminto upang muling maramdaman ang tibok ng iyong puso para sa akin. Turuan mo akong magtiwala na kahit hindi ako laging abala, kahit hindi ako laging gumagalaw, may ginagawa ka pa ring kabutihan sa likod ng lahat. Sa iyong presensya, naway matagpuan ko ang kapahingahan na puno ng kapayapaan iniisip kong walang kasiguraduhan. Yakapin mo ako ng iyong kapayapaang hindi kayang pantayan ng anuman sa mundong ito. Panginoon, tulungan mo akong pigilan ang sarili kong isip kapag ito'y masyado nang lumalayo sa katotohanan. Ipaalala mo po sa akin, sa bawat saglit, na hindi ko kailangang malaman ang lahat, sapagkat Ikaw ang Diyos na nakakakita sa kabuuan. Ikaw ang Diyos na may plano, Ikaw ang Diyos na may kontrol, at Ikaw ang Diyos na hindi kailanman nalilito o naguguluhan.
Kaya't kung ako man ay nalilito ngayon, hayaan mong sa gitna ng kabutihan ay kumapit ako sa iyo ng mas mahigpit. Hindi upang makuha ang lahat ng sagot, kundi upang manatiling payapa sa iyong presensya. Bigyan mo po ako ng kapahingahan, hindi lang upang ako'y mapanatag, kundi upang ako'y makasamba sa iyo sa katahimikan. Sapagkat sa iyong presensya, ang bawat pagkalito ay nabibigyang linaw, ang bawat kaba ay napapalitan ng kapanatagan, at ang bawat suliranin ay unti-unting nagiging liwanag ng pananampalataya sa oras na ito. Panginoon, tinatanggap ko ang kapahingahang nagmumula sa iyo. Sa iyong mga bisig, ako'y nagpapahinga, hindi dahil tapos na ang laban, kundi dahil alam kong ikaw ang lumalaban para sa akin. Hindi ko kailangang pagurin ang sarili sa pag-iisip, sapagkat ang kapayapaan na nanggagaling sa iyo ay higit pa sa anumang kasagutan. Salamat, O Diyos, sa kabutihang walang hanggan. Salamat sa kapahingahan para sa isang isip na napagod na sa sariling paraan. Salamat sa iyo, Panginoon, dahil sa iyo ko natagpuan ang katahimikan na hindi kayang agawin ng anuman, problema, balita, o takot. Sa pangalan ni Jesus, ang aking prinsipe ng kapayapaan, ang aking gabay at katiyakan. Amen. Aming Diyos na buhay, Diyos ng awa at Diyos ng kapangyarihan, sa iyong presensya po ako muling lumalapit ngayon. Buong kababaang loob at may pusong dumudulog sa iyo, pagod, sugatan, nalulumbay. Halos mawala na ng lakas. Hindi ko po maipaliwanag ang lahat ng aking nararamdaman, ngunit alam ko po na naiintindihan ninyo ako. Kahit walang salitang sapat upang ilarawan ang bigat ng pagsubok na aking kinakaharap. Panginoon, napakahirap po ng pinagdaraanan ko ngayon.
Ang puso ko'y tila dinudurog ng mga pangyayaring di ko inaasahan. Ang mga pangarap kong matagal kong hinintay, tila isang iglap lang ay naglaho. Ang mga taong inaasahan ko, tila unti-unting lumalayo. Ang mundong aking ginagalawan, tila naging madilim, malamig at walang katiyakan. Sa gitna ng unos na ito, Panginoon, madalas kong tanungin, nasaan ka po? Ngunit sa kaibuturan ng puso ko, naroon pa rin ang kaunting paniniwalang hindi mo ako kailanman iniwan. Kaya't ngayon, O Diyos, wala po akong ibang hinihiling kundi kapahingahan.
Ibang hinihiling kundi kapahingahan. Hindi kapahingahang dulot ng pagtatapos ng laban, kundi kapahingahang nagmumula sa tiwala na kahit nasa gitna pa ako ng unos, kasama pa rin kita. Patahimikin mo ang puso kong puno ng takot. Pahupain mo ang isip kong laging gising sa pag-aalala. Pawiin mo ang lungkot na pilit kong tinatago sa bawat ngiti. Alam ko, O Diyos, na hindi mo ipinangako ang iyong buhay na laging madali. Hindi mo sinabi na walang luha, sakit o bigat. Ngunit ipinangako mo na hindi mo kami iiwan at ang mga salita mong iyon, ako kumakapit. Bigyan mo po ako ng kapayapaang hindi nakabase sa sitwasyon, kundi sa iyong presensya. Hayaan mong maranasan ko ang katahimikang nanggagaling lamang sa paniniwalang ikaw ay tapat at ikaw ay sapat. Panginoon, sa bawat gabing ako'y umiiyak, pawiin mo ang aking pagod sa bawat araw na halos wala na akong lakas upang bumangon. Ikaw na po ang siyang mag-angat sa akin. Huwag mo po akong hayaang maniwala sa kasinungalingang wala ng pag-asa. Ipaalala mo sa akin na sa bawat luha, may binhi ng panibagong simula. Sa bawat paghina, may pagkakataon ng panibagong lakas. Sa bawat pagkadurog ng puso, may panibagong biyayang nakahahanda. Turuan mo po akong tumahimik at makinig sa tinig mong banayad. Tinig na nagpapalakas, nagpapagaan ng loob, at nagpaparamdam ng seguridad. Kung ang bagyo ay di ba matatapos ngayon, turuan mo ako sumilong sa ilalim ng iyong mga pakpak. Kung ang landas ko'y di ko pa rin maaninag, turuan mo akong maglakad ng may pananampalataya kahit pa madilim, dahil ikaw ang liwanag na aking sinusundan. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa gitna ng pagsubok, hindi mo ako tinutulak palayo, kundi mas lalo mo pa akong hinihila papalapit sa iyo. Salamat dahil hindi ko kailangang intindihin ang lahat ng bagay para lang maramdaman ang kapayapaan.
Salamat dahil sapagkat nang Ikaw ay kasama ko upang ako'y makapagpahinga. At sa oras na ito, Ama, sa iyong kamay ko ibinibigay ang lahat. Ang bigat, ang sakit, ang pagod, at ang mga tanong kong hindi ko masagot. Gamitin mo ang pagsubok na ito upang lalo akong mapalapit sa iyo. At nawa, sa paglipas ng panahon, makita kong ang bagyong ito ay naging tulay upang ako'y lalong tumibay, lumalim ang pananampalataya at mas mapagkatiwalaan ng mas dakilang layunin. Sa pangalan ni Jesus, ang aking kanlungan, ang aking kapayapaan, at ang aking tagapagligtas. Amen. Aming Amang mapagmahal, Ikaw na siyang nakakakita ng lahat ng nangyayari sa kaloob-looban ng aking puso. Sa mga lihim na emosyon na hindi namin maibulalas sa iyo, narito po ako ngayon, buong pagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan. Dala-dala ang isang pusong pagod na, pusong sugatan, pusong lito, pusong nangangapa sa gitna ng malalim na damdaming hindi kayang ipaliwanag ng salita. O Diyos, batid mo ang mga araw na tila hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko. Minsan, parang okay lang ako sa labas, ngunit sa loob-loob ko'y may kirot, may hinanakit, may lungkot na hindi mawala-wala. May mga oras na gusto ko na lang umiyak, pero walang luha ang lumalabas. Gusto ko sumigaw, pero tila walang boses sa aking kaluluwa. Pakiramdam ko'y nabibigatan ako, hindi lang sa mga nangyayari, kundi sa bigat ng damdaming kinikimkim ko araw-araw. Panginoon, yakapin mo po ako ngayon. Hindi ko kailangan ng mabilisang sagot. Hindi ko kailangan ng pilit na kasiyahan. Kailangan ko lamang po ang iyong presensya. Isang katahimikan na hindi mula sa mundo, kundi mula sa iyong espiritu.
Turuan mo po akong ibuhos sa iyo ang lahat ng aking emosyon, lahat ng aking hinaing, lahat ng aking iniiyak sa gabi, at mga bagay na hindi ko kayang sabihin sa kahit sino. Sapagkat alam ko pong hindi mo ako huhusgahan. Alam ko pong ikaw ay nakikinig. Kahit ako ay wala ng lakas magsalita, sa gitna ng kalungkutan, Panginoon, Ikaw ang aking aliw. Sa gitna ng pangungulila, Ikaw ang aking kasama. Sa gitna ng sakit, Ikaw ang aking manggagamot. Sa gitna ng kawalan ng lakas, Ikaw ang aking lakas. Sa bawat emosyon na hindi ko kayang buuin, Ikaw ang nagbibigay ng kaayusan. Turuan mo akong magpatawad kung ang puso ko'y puno ng hinanakit. Turuan mo akong magpakumbaba kung ang damdamin ko'y nasasaktan dahil sa pride. Turuan mo akong pumahan kung ako'y nalulunod sa hinagpis. At higit sa lahat, turuan mo akong manalig na ang bawat emosyon na dinaranas ko ngayon ay hindi sayang. Hindi walang kabuluhan, kundi may layuning itinuturo pa sa akin. O Diyos, palitan mo ang aking pangamba ng kapanatagan, ang aking galit ng kapayapaan, ang aking pagkabigo ng pag-asa. Hinihiling ko po na sa bawat paghinga ko, maramdaman ko ang paghilom. Hayaan mo po na sa katahimikan ng gabi, ako'y muling matutong magpahinga. Hindi lang ng katawan, kundi ng damdamin. Na sa iyong presensya, ligtas akong umiyak, ligtas akong huminga, ligtas akong magmahal muli. Tulungan mo po ako na maging tapat sa sarili at huwag takasan ang aking nararamdaman, kundi yakapin ito ng may tiwala sa iyo. Sapagkat kahit ang emosyon ko'y magulo, ang Diyos na sinasamba ko ay hindi nagbabago. Ikaw ay tapat, mahabagin, at kailanmay hindi lumalayo. At sa katotohanan ito, Panginoon, ako'y humihinga ng malalim.
Humihinto saglit at nananahimik, sapagkat alam kong hindi ako nag-iisa. Maraming salamat sa kapahingahang iyong inaalok. Salamat sa pag-unawang higit pa sa maaaring ibigay ng mundo. Salamat sa yakap mong walang kondisyon, sa katahimikan mong bumabalot sa aking pusong pagod. Ito po ang aking panalangin mula sa isang damdaming dumudulog sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ang aking guro, kaibigan at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.